Ikalawang linggo, ikalawang aralin ng pagsulat sa tech-voc po sa Filipino sa Piling Larang. Balikan lamang po natin kung ano nga ba ang kahulugan ng technical vocational na pagsulat para mas madali natin maiugnay yung ikalawang aralin natin. Sabi po natin noong nakaraang pagkikita, ito raw ay isang paraan ng pagsulat ng komunikasyon o paraan ng pagsulat at komunikasyon para sa propesyonal na pagsulat tulad ng ulat panglaboratorio, mga proyekto, mga panuto at mga diagram. Kasi nga sabi nga po natin, ibig sabihin mahusay na, may espesyalisado batay sa larang o kaya doon sa kanyang tinatawag na disiplina. Sa madaling salita, hindi lang siya basta may alam, bagkus nandoon yung kanyang atensyon, alam niya kung ano ang kanyang layunin, batay doon sa binibigyan niya ng pag-aaral o pinapakilala niyang produkto. Sabi nga rito, ulat pang laboratorio, proyekto, mga panuto o naiisa-isa niya, gayon din ang paggamit ng diagram. Nung nakaraan din, tinalakay natin at binanggit natin na ang technical vocational na pagsulat ay bahagi ng industriya. Dahil dito ay nagbibigay ng mahalagang dokumentasyon sa gamit at aplikasyon ng mga produkto at paglilingkod sa bawat industriya. Sabi nga daw po, isang malaking tulong ang pagkatuto ng pagsulat ng technical vocational. Napakadami po sa pagkilala ng produkto, sa mga tao talaga nag-iisip na magkaroon ng negosyo, kasi nandoon yung pag-aaral o yung pananaliksik, paghahambing natin, yung kaalaman natin hinggil sa paggamit ng iba't ibang applications na kung saan ito yung magbubunsod sa'yo upang magkaroon ng magandang produkto. Malaki rin ang naitutulong sa paghahanda ng mga teknikal na dokumento para sa kaunlaran ng teknolohiya upang mapabatid ito ng mas mabilis, episyente at produktibo. Ayan, natatandaan natin yan. Talagang kung iba yung hatid ng technical vocational kasi maikli lang siya, diretsahan at makikita agad natin yung pakay o yung layunin ng mismong manunulat. Ngayon, tignan naman natin ano naman kaya sa palagay niyo ang layunin ng technical vocational na sulatin.
Ayan, no? So ngayon naman, kilalanin natin ang technical vocational na sulatin ayon sa layunin. Una na dyan ang magbigay ng impormasyon o magbigay alam ng mga impormasyong tumpak at walang hangaring gumising ng emosyon, no? Dito, isinusulat natin yung mga impormasyon ng isang bagay, no, upang malaman ng mga mambabasa o mamimili, no, kung para saan ba ang produkto na iyon. Kung gadgets naman, kung papaano ito gamitin, di ba? O maaari din ito ay nagbibigay ng direksyon sa ating mga mambabasa o tagatanggap. Halimbawa nito, no, kung kayo ay bumili ng electronic components, no, transistor, resistor, iyon ay may kasamang specification sheet. O kung hindi man, ay maaari niyong i-search sa internet yung specification sheet niya. At yung specification sheet na yon ay naglalaman ng impormasyon ng electronic component na iyon. No? Nandoon yung mga tamang voltahe na dapat mong ilagay, papaano siya gamitin, di ba? At marami pang ibang impormasyon tungkol doon sa electronic components. At isa nga rin, Tutor Vicente, no, sana natandaan ng ating mga manonood yung naibigay ko na halimbawa nung nakaraang linggo, yung manual na kung saan ito ay naglalaman, di ba, ng mga impormasyon, no, kung papaano gamitin, sabihin natin yung gadgets, no, manual ng gadgets, naglalaman ng impormasyon kung papaano gamitin ang gadgets na iyon, di ba? So, iyon ang una nating layunin. Pangalawa, magsuri, no? O mag-analisa ng mga pangyayari at implikasyon nito, na kung saan ang mga ito ay maaari nating magamit, no, upang maging basihan sa pagdedesisyon sa kasalukuyan at sa hinaharap, no? Halimbawa nito, Tutor Vicel, at saka sa ating mga manonood, no, tiyak na makaka-relate tayo dito, no? Meron tayong mga ulat at sulatin dati na lumabas patungkol sa bagong uri o bagong klase ng COVID-19, yung Delta variant, no? At sa pagsusuri nga at pag-aaral dito, no, napag-alaman natin na ito ay mas malakas at mas mabilis na kumalat, no? At nalaman din natin na mayroon na nga tayong kaso dito. At sa pamamagitan ng mga impormasyon na yun, no, maaari natin gamitin din yon na basehan, no, sa paggawa ng mga, sa pagdedesisyon, sa paggawa ng protocol, di ba? O kung ano man ang klase ng quarantine na ipapatupad, no, sa isang lugar, kung ito ba ay ECQ, MECQ, di ba? So yun ang ikalawang layunin ng technical vocational na sulatin, magsuri.
Ayan, ang daming sumasang-ayon sa'yo, no? Kanina pa may nag-heart at nagla-like doon sa halimbawa mo. Kasi akmang-akma yan sa sitwasyon. Tama po yan. Dahil kung mapapansin natin, dahil doon sa karamdaman na yon, ngayon ay patuloy na pinag-aaralan, nandun yung paghahambing, gayon din yung mga eksperto ay naglabasan na para magamit yung nakaraan, papunta sa kasalukuyan, ano pa yung nakikita nila na hindi pa ba yung nagagamit, yung positibo o yung negatibong dulot ng pagkalat ng COVID-19 sa kasalukuyan, no? Napakagandang halimbawa niyan, Tutor Kirby. At ang sumunod ay,
Manghikayat, no? Dito naman, hinihikayat natin ang mga mambabasa, no, na maniwala o sumunod sa sinasabi. Bagaman kasama din ito ang layuning makapagbigay ng impormasyon. Halimbawa po nito, yung ating mga flyers, leaflets o mga material pangpromosyon, di ba? Ito ay naglalaman ng mga impormasyon ng produkto o serbisyo na ibinibigay ng isang negosyo, di ba? At syempre, bukod doon, layunin din na hikayatin ang mga mambabasa o mamimili, di ba, na tangkilikin yung produkto o serbisyo na meron ang isang negosyo. Ayan. Ayan, so ngayon alam na natin ang layunin ng technical vocational na sulatin. At syempre, inaasahan natin, no, na lahat ng manonood na sa paggawa ng technical vocational na sulatin, kinakailangan po na tiyak, no, at alam mo talaga ang layunin na iyong gagawin. Susunod naman po, ang gamit ng technical vocational na sulatin. So para saan nga ba?
kasi
Sige po, tuto.
nga naririnig natin yan, di ba? Na sabi nga mahalaga daw ang technical vocational na sulatin. Siyempre, kailangan din nating malaman kung ano ba yung gamit at saan ba natin gagamitin talaga yung pagsulat ng sulatin ng technical vocational. Kasi yung iba, nakapokus lang yan sa mga pananaliksik. Pero saan pa ba natin siya pwedeng gamitin at maaasahan? At dahil narinig natin, gamit siya sa mga industriya at talagang malaki ang pakinabang nito sa pag-angat ng ating kalakalan dito sa ating bansa. Sige nga, ibigay nga natin kung ano ba yung mga gamit ng technical vocational.
Ayan, so una na nga dito, nagbibigay ulat at instruksyon, no? Ito yung mga ulat na maaaring ulat ng mga produktong nailabas na sa merkado o pamilihan. Dahil doon, di ba, nalalaman natin na may bago palang ganitong produkto na nailabas. Meron palang bagong flavor na ibinebenta ang isang negosyo o business doon, no? O kaya naman nalalaman din natin na may ganitong serbisyo pala na ibinibigay ang isang negosyo o business na yon, di ba? At syempre, ito rin ay nagbibigay ng instruksyon, no? Maaring proseso at paraan ng pagbuo ng isang bagay, no? Tulad ng paggawa ng longganisa, di ba? Tocino o yung mga processed food natin. Okay?
Susunod naman po, no, ang technical vocational na sulatin ay magagamit din pala natin upang ihain ang isang serbisyo o produkto. No? Halimbawa, kung tayo ay may negosyo o business na repair shop, no? Nagkukumpuni tayo. So maaari nating maipakita kung ano yung mga bagay na nire-repair natin or kinukumpuni natin, no? Ilalagay natin kung tayo ito ba ay kayang magkumpuni ng laptop, ng mga sirang cellphone, at marami pang iba. O kaya naman kung ikaw ay may salon, di ba? Maaari mong maipakita kung ano yung mga serbisyo, no, o produkto na meron ng iyong salon.
Nakakaiba, no, na wala doon sa lugar, no?
Tama po.
Kasi minsan tinisipat din yan, Tutor Kirby, kung ang yung lugar mo ay talagang, kumbaga, kilala sa ganoong produkto. At dahil dyan, minsan nakikilala ang isang produkto ng lugar dahil doon sa serbisyo o produkto na pinapakilala ng bawat manunulat o kaya nung mismong nakaisip ng negosyo na yun. Ako, nakakatawa po yun kasi kung titingnan, maging yung pangalan ng produkto, maging yung mismong ibinibigay na serbisyo ay magiging kakaiba. Yan ang dahilan kung bakit kadalasan dinarayo talaga ang isang lugar. No? Sunod.
Ito po, no, ikatlo, nagsisilbing basehan ng mga pagdedesisyon. So pwede din pala natin gamitin siya na basehan. Halimbawa po, no, yung feasibility study. So ito mukhang bagong word or term ito, Tutor Rizal, no? Pero ito ay malaliman nating pag-aaralan sa susunod nating pagkikita, no? Itong feasibility study. So ang feasibility study, ito ay ang pag-aaral na isinasagawa bago lumikha, no, ng isang negosyo o proyekto. At yung feasibility study, no, sa tulong ng feasibility study, yung mga impormasyon na naroroon, maaari nating magamit, no, upang maging basihan sa pagdedesisyon na kung tayo ba ay magtatayo ng business o negosyo sa isang lugar, kung ito ba ay papatok, no, kung tama ba yung ibebenta nating mga produkto o ibibigay natin na serbisyo. Okay?
Malaking tulong dyan yung mga yung mga imahe, mga ilustrasyon, mga grapikong representasyon na minsan yun ay pinagbabasehan sa pagsulat ng technical vocational na sulatin kasi mas madali itong masipat.
At
Malalaman ka agad kung ito ba ay popular, ito ba ay malaki na tulong sa isang lugar. Kaya pag sinabi po natin magsisilbing basehan ng pagdedesisyon, hindi lang yung mga manual, hindi lang mga leaflets, no? Lahat yan tinitingnan para magkaroon ng mas magandang resulta yung maibibigay ng bagong mananaliksik doon sa kanyang produktong naisip. Kaya napakaganda ng technical vocational na sulatin dahil nakikita doon yung mga pagbabago, pag-unlad, at kung sa palagay niya mga babaguhin niya sa susunod na mga estratehiyang kanyang gagamitin, no? So,
ayan, tama po.
Ayan, tama po na Tutor Ribisel, dahil maaari nilang magamit. Halimbawa, kung may mga nauna ng pag-aaral, maaari nilang gamitin yon, no, upang i-improve pa, no, kung ano man ang kanilang pananaliksik na isinasagawa. At syempre, ang panghuli, nagbibigay ng mga kinakailangang impormasyon.
Correct.
Kung titignan natin, no, mayroon itong connection din sa ikatlo natin, yung nagsisilbing basehan ng mga pagdedesisyon. Dahil alam natin na sa pagdedesisyon, kinakailangan muna natin ng impormasyon. At halimbawa nga, no, kung tayo ay magtatayo ng business, no, sa tulong ng technical vocational na sulatin tulad ng feasibility study o kaya ng iba pang pananaliksik, no, magbibigay ito ng mga impormasyong kakailanganin natin, no? Ng mga impormasyon, halimbawa nga, kung tayo ay magbi-business o magtatayo ng negosyo, malalaman natin kung ano ba yung pangangailangan sa isang lugar na ito, ano ba yung dapat na ibenta natin, ano ba yung papatok, no? Ano ba yung mga dapat gawing negosyo para tiyak na tatangkilikin nila ang ating produkto o serbisyo. At ito ang mga gamit ng technical vocational na sulatin. Siyempre, no, dito makikita rin natin, no, Tutor Ribisel at sa lahat ng ating mga manonood na talagang napakahalaga at malaking tulong ang technical vocational na sulatin.
Ayan, napakaganda naman ng pagtalakay na yon. Ngayon naman, kung kanina yung layunin at gamit ang binigyan ng tukoy ni Tutor Kirby, ngayon tayo na to, no? Tayo na to mga kasama, no? Guro, mga estudyante, no? Ano ba ang katangian ng isang mahusay na manunulat ng sulating teknikal bokasyunal? Tayo yung tinitingnan dito, ito ba yung taglay natin? Siyempre, una, dapat daw po may mataas sa wika. Sinabi ang salitang mataas sa wika, bagamat hindi po sinasabing ang mga salita mo hindi na maarok. Ibig sabihin, napakalalalim. Ang pinakamahalaga sa teknikal bokasyunal ay nauunawaan ng mismong mambabasa kung ano ang nais mong sabihin. Kaya nga sabi, isinasaalang-alang dito, kinikilala natin kung sino ang ating kinakausap, sino ang ating susulatan o magbabasa ng mismong mga technical vocational na sulatin natin, no? Kaya dapat po yung wika, hindi lang yung terminolohiya, maging yung mga salitang ginagamit natin ay dapat angkop at masasabi natin may kaisahan dun sa paksang tinatalakay natin. Babalikan mo na naman si katangian, babalikan mo na naman yung layunin, gayon din ang gamit nito upang lumabas yung taas ng wika na nakaangkop batay sa hinihingi ng ating mga mambabasa, gayon din na inaasahan nating paghahainan natin ng ating serbisyo. Kaya kailangan maalam, hindi lang basta sinasabi natin na mag-isip ng produkto, pero dapat mismo yung manunulat ay alam Dalubhasa o masasabi nating mambabasa talaga siya kasi nagbabasa at patuloy na nagbabasa upang makapaghain ng maayos. Sabi rito, analytical. Lahat tayo sa mga panahon na ito, tayo ay sadyang mapanuri, no? Tayo ay talagang nagmamatiyag. Sabi nga, para tayo mga matanglawid, no? Nakakatuwa po yung mga salitang gano'n na kumbaga, kapag may binabasa tayo, nagtatanong tayo sa ating sarili. Gayon din dapat ang katangian ng isang manunulat ng technical vocational. Iniisip niya kung ano yung mga posibleng mga katanungan ng mga mambabasa niya na dapat niyang maibigay ang kasagutan. Babalik na naman tayo sa salitang ang isang mahusay na manunulat ay dapat mahusay rin magbasa. Sa madaling salita, marami siyang maibibigay, maiisa-isa niya at magiging konkreto yung mismong impormasyon o datos na hinihingi na kung saan nakabatay yun sa pagsusuri niya mula doon sa noon hanggang sa kasalukuyang mga produkto na inihahain sa atin. Halimbawa, mga menu ng pagkain. Siyempre, hindi na natin babalikan yung mga katawagan noon. Diba? Meron mga Filipino dishes tayong tinatawag. Pero dahil tayo'y mapanuri, papasok doon ang tinatawag nating identidad ng mismong manunulat, ng mismong may negosyo. Dahil nga po, siya ay mapanuri. Ikatlong bilang. Sabi daw po, dapat daw taglayin natin, maging objetibo raw tayo na ipapaliwanag ang isang paksa sa malinaw. Malinaw dahil tama yung salitang ginagamit. Hindi maligoy, deretsahan, sinasabi agad ang pakay, nakukuha agad ng mambabasa. Sabi, tumpak. Pasok doon ang tinatawag dati mga tamang pamantayan. Babalik ka na naman ng parang grade 1, yung tamang bantas, tamang gamit ng salita, malalaking titik, maliliit na titik, at yung pamantayan nito. Pero sa palagay ko, ang salitang katumpakan ay makukuha lang natin kung mismong meron pong magbabasa at magsusuri ng iyong ginagawa. At sa palagay ko, kilala nyo na mga minamahal nating mga estudyante ang makatutulong sa atin. Siyempre, ang ating mga guro sa asignaturang Pilipino sa Piling Larang. Naku, kaway-kaway mga teachers. Kasi sila o tayo ang magiging kabalikat ng ating mga estudyante tungo sa isang mahusay, magandang sulating technical vocational para makamit natin yung salitang tumpak. At ang sumunod ay ang di-emosyonal na pamamaraan. Batid natin yan dahil sa unang pagkikita pa lang nung nakaraang linggo, siguro lahat tayo ay pamilyar na sa salitang yon na inilalayo natin yung mismong emosyon natin. Dahil alam natin, kapag sinabing sulating technical vocational, mas binibigyan o pinangingibabawan po ito ng tinatawag nating nilalaman o yung tinatawag nating content. Kaya nga sabi nga, dapat impormatibo yung pagtalakay. At ang ikaapat, mataas ang kaalaman sa paksa.
Mataas sa wika, mataas ang kaalaman sa paksa. Sa madalit salita, nagbabasa na, nagmamasid na, bukod doon, ito ay angkop sa kanyang disiplina o kaya sa kanyang larang na tinapos. Sa madalit salita, batid niya talaga kung ano yung layunin niya. Maliwanag sa kanya kung sino ang focus niya, inaasahan niyang mambabasa at meron na rin siyang inaasahang resulta o bunga ng kanyang pagsulat ng sulating teknikal bokasyunal. Siyempre pa, sa ikalima, dapat din daw po taglayin natin na maging mahusay tayo sa kumbensyon sa pagsulat. Balikan po natin yung mga tamang pamantayan. Sabi nga sa ika-anim, yung pagsunod sa etikal na pamantayan, huwag nating kalilimutan yon at babalikan niya ng inyong mga guro bago tayo sumabak sa pagsulat ng sulating technical vocational. Yung mga dadaanan po yan dapat ulit kasi kung titignan natin, meron tayong nawawaglit eh. Saan ba natin ginagamit ang tuldok kuwit, yung mga tutuldok, yung mga hindi partikular o yung hindi natin kadalasang ginagamit. Pero sa panahon na ito, ang technical vocational ng sulatin, ito po yung panahon na para sariwain natin yung mga paggamit ng mga bantas at tamang pamantayan. Kung titignan natin mula una hanggang ika-6 na bilang, lahat po ng katangian na yan ay babalik po sa salitang pagbabasa. Ayan po ang mga katangian na dapat nating taglayin. Meron ba tayo niyan, mga kasama? Sa palagay ko, meron po tayo niyan, lalo na mga estudyante ng school, no?
Tama po.
Hindi yan sumusuko kahit sa ganitong sitwasyon. Lalo na ang mga guro, handa yang magwasto ng mga gawain sa iba't ibang mga platform, sa iba't ibang mga pamamaraan. Ayan.
Ayan.
Kuha tayo ng mga tips po o mga karagdagang kaalaman pagdating po sa pagtaluntong po natin ng salitang mahusay na manunulat sa sulating tech-voc. Ayan.
Ayan. So, kailangan din, Tutor Becel, no, na handa na sila at alam nila itong mga katangian dahil tiyak na magagamit nila ito sa mga susunod nating pagkikita.
Correct. At